Dear Tita L, magandang gabi po sa inyong lahat. Naisipan ko pong sumulat dahil sa aking pinagdadaanan ngayon sa buhay. Ako po ay isang call center agent at breadwinner ng pamilya. Masaya po ako na nakapagbibigay sa pamilya ko. Di naman po ako nabibigatan sa mga responsibilidad ko sa kanila. Pero dahil sa parang naging dependent na sila sa akin nang matagal, nahihirapan po akong magdesisyon na sumama sa fiancé ko at magpakasal. Ang pamilya ng kuya ko ay kinupkup rin namin sa bahay namin nina mama at papa. Kasama na rito ang anak niyang 5 years old. Madalas kinukulang rin si kuya kaya ako pa rin ang nagbibigay ng pangangailangan. Tita L, mahal ko ang pamilya ko pero nais ko na rin sanang bumuo ng sarili kong pamilya. Matagal-tagal na rin kami ng mag-fiancé. Mahigit 3 years na pero di pa rin kami nakakapagplano ng kasal. Sinubukan kong kausapin ang boyfriend kong si Patrick tungkol dito pero wala naman siyang magawa sa sitwasyon. Tita L, ano po kaya ang aking magagawa? Paano ko ba masasabi ang hinaing ko sa pamilya ko? Gusto ko na po kasi talagang magsimula ng sarili kong pamilya at lumagay sa tahimik. Nagmamahal, Nathalia. I love your name, Nathalia. Nathalia doesn't state how old you are, no? Sa sulat na nabasa natin. Pero, alam mo, ang pinaka the best dyan, sabi mo nga, they've learned to depend on you for things that kahit pa sabihin mong hindi ka naman nahihirapan, ay nagiging kahit papano, no? Responsibilidad mo na rin. Pero, hanggang kailan? Yun yung tanong. Kaya nga, nagkaroon ng word na nakadepend na sa'yo, pero dapat, Mars, may hangganan yan. Because you also deserve to be happy. And, papaano ka liligaya kung ang puso mo at yung isip mo, ang track, eh dapat marrying age ka na and gusto mo nang bumuo ng sarili mong pamilya. Paano mo yun magagawa? Siguro, the best way is talk to your family and tell them na matagal-tagal na rin kaming engaged ni Patrick, eh baka layasan pa ako niyan. Mahuli ako sa biyahe, mga kamag-anak. Kuya, okay lang ba na siguro isang taon na lang habang nagpaplano rin kami, baka mga 1 year na lang ako makabigay ng sustento sa pamangkin ko, ha? Yung in a nice way mong sabihin, yung hindi naman out of frustration, di ba? Tell them in a nice way. Maiintindihan ko pa kung yung kapatid mo, hindi mo na mabibigyan ng sustento. Pero siguro sa parents, iba yun eh. Di ba?
I always believe that kahit pamilyado na ang isang tao, meron at meron ka pa ring iaabot sa mga magulang mo. Kahit konti lang yan. Kasi imagine mo, lalo na if your parents are seniors, if they are retired, they have nothing, no pension, paano rin sila mabubuhay? Unless magkasama kayo sa bahay. 'Di ba? Eh ikaw parang feeling ko, Nathalia, gusto mo na rin bumukod eh, para makapagsimula ka na ng sarili mong buhay. Maganda rin naman yon, nakasama na ng kuya mo, yung nanay at yung tatay mo sa isang bahay. At least kahit paano, kampante ka, yung kalooban mo na your parents as they grow even older, meron silang kasama, yung kapatid mo, yung kuya mo. Siguro sa parting yon, kausapin mo na lang sila na okay lang ba na ganitong amount na lang ang maibibigay ko sa inyo kasi kailangan ko ring paghandaan yung sarili kong buhay. Yung buhay naman naming dalawa ni fiancé ko na si Patrick. I guess, hindi naman siguro sasama yung loob nila because to begin with, masakit man pong pakinggan, ano, sa mga nakikinig ngayon, tsaka sa mga nanonood, your pamangkin is not, hindi ko naman sinasabing not your responsibility, pero responsibility yan first and foremost ng kuya mo. Kasi kaninong anak ba yan? Ikaw, kumbaga sa pelikula, best supporting actress ka lang, day. Hindi ka dapat ang bida. O, di ba? So, dapat ikaw lang yung support-support. Hindi dapat ikaw ang tumutustos talaga. So, siguro, bigyan mo lang sila ng certain amount every month and then sabihin mo na pasensya na kayo, ito lang yung kaya ko na kasi kailangan ko na ring maghanda para sa future plans ko. I'm not being selfish. Otherwise, hindi na talaga ako makakapag-abot. Kaya lang, sana intindihin nyo rin po ako na gusto ko na ring bumuo ng sarili kong pamilya. Gusto ko na rin magkaroon ng little 5 years old katulad ng pamangkin ko. And I think they would understand. And isipin mo na lang din that that would also be a motivation for your kuya na mas kumayod kesa sa alam niya na kada buwan, ay, andyan naman si Nathalia, bigay niya ako niyan. Kahit papaano para sa pamangkin niya. Diba? Kahit papano, extra added motivation for your kuya to work even harder para kanino ba? Eh, diba sa anak din niya yun. Diba? So sana, Nathalia, naging malinaw <laughs> kahit papano. Nagkaroon ka ng enlightenment. Otherwise, bubuksan namin ng maraming ilaw dito. <laughs> Para mas marami kang enlightenment.